Good morning po.
Panginoon, simula po ng
Pa-blessing po kasi ng anak ko dito sa tindahan niya, ng pares.
negosyo. Lord, ngayon pa lamang po, kiniklaim na namin dahil hindi ka nila nakakalimutan sa kanilang isipan, pagpapalain mo ang dako.
Kasalukuyan po nagdadasal. Ayan po. Blessing po. Ayan.
Ikaw ang mag-present ng mga tao na hindi lang kakain, kundi masaya at masigla magbibisan sa lugar na ito dahil mabusog po ang kanilang kagutuman at kauhawan.
Meron doon. Ayan,
Kaya maging ang magluluto kung sino man siya, tulungan niyo po siya at yung kung paano yung timpla sa una ay maging hanggang huli o Diyos, hindi magbabago. Pati ang size, Panginoon, at alam po namin ng katapatan, kaya lalo mo nagpapasa kanya sa iyong pangalan. Kaya tuloy nga po, Panginoon, sa umagang ito, inihahandog namin ang lugar nito. At the same time sa hapon, Panginoon, lalayo mo rin po ang lugar nito sa mga nanggugulo, sa mga mandaraya, sa mga taong magnanais na hindi maganda, lalayo mo po ang lahat nito. At pamamagitan ng pangunguna ng dalawang kapatid dito, si J. Mark at si Aiko, itong munti na sisimulan ng business ayon sa iyong pangako na kung kami matutulong Ama, Lord, naroon mo sa likod niyo ng iyong pangako na ito ay palalakihin to the extent na makaramihin.
Ayan po, anak ko, katabi ng nakaitim.
Kaya sa umagang ito, inaalay po namin ang lugar dito. Saan maraming tao magtitipon, hindi lang mabubusog sa kanilang mga sikmura, kundi even sa salita ng Diyos na mahahayag sa dakong ito, ay magkakaroon po sila ng kabati at kaalaman. Merong Diyos na talagang nagpapatnubay at gumagabay sa aming buhay sa araw-araw. Nangyayari po ito sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos, Espiritu Santo. Lahat po masabi na, Amen. Amen. Magbabayad kayo ng buwis. Okay, makakalimutan niyo. Okay. Tatay, hindi ho kayo dito. Nice meeting ho. Ano nangyari siya?
<laughs> Pilay po.
Ay, napilay.
<laughs>
Dati ng pilay, bago lang.
1 year na mahigit.
Ay, bakit? Ba't ka napilay?
Ngayon lang, Pastor, dati hindi siya, nagkasakit siya kaya magdadalawang taon na ho siya.
Nagkasakit po.
Ano sakit niya?
Ibig sabihin.
Oh, sa buto talaga.
Opo.
Kaya pinapilay.
Kaya mapipilay.
Kain na po kayo.
Ha?
Mamaya po, kain na po kayo. Kain po kayo. Asa si Jay? Kain na kayo.
Kakilala mo rin siya? Ha? Kakilala mo rin. Eh, ba't ang bobo ba siya?
Oh,
Hmm? Yung TV pala sa buto. Ay,
upo ka.